Naging mabunga ang pagbisita ng mga opisyal ng Cebu sa Russia. Lumagda kasi ang Mandaue Chamber of Commerce and Industry at ang Chamber of Commerce ng mga region ng St. Petersburg ng Memorandum of Understanding upang mapalago ang kanilang negosyo. Si Jessie Atienza sa detalye. Rise and Shine, Jessie.
Muling nakipagkasundo ang LGU ng Cebu Province sa kanilang sisterhood ties sa St. Petersburg region ng bansang Russia noong buwan ng Hunyo. Mainit ang naging pagtanggap sa delegado na pinangunahan ni Cebu Governor Gwen Garcia kasama ang ibang mga opisyal at pribadong sektor. Ayon kay Garcia, naging makabuluhan ang kanilang official trip dahil nabigyan siya ng pagkakataon na makapagsalita at maibida ang bansa at ang lalawigan ng Cebu sa foreign investors na dumalo sa International Economic Forum na isinagawa sa St. Petersburg.
And this is the first step that we need. There's a whole new market out there that could help us boost our economy. That's a whole group of countries, not just Russia, but Russia itself has so much to offer in terms of business development, investments, tourism. And my interest really is to push for Cebu's economic development. There are still so many that I need to help. Daghan pa kaayo kabus. Kinahanglan ni nato matabangan nga mapaangat ilang kinabuhi.
Lumagda rin ang Mandaue Chamber of Commerce and Industry ng Memorandum of Understanding sa mga Chamber of Commerce ng mga region ng St. Petersburg at Moscow na inaasahang makatutulong din sa business opportunity para sa lalawigan ng Cebu.
Always wanted, as a country, as Cebu province, as our city Mandaue, we always try to be more attractive in bringing in foreign direct investments. And we want to listen to them and what areas of interest that we can collaborate on.
Inanunsyo na din ni Governor Garcia na sa huling linggo ng buwan ng Agosto ay dadating sa bansa ang mga delegado mula sa St. Petersburg para mas mapag-usapan ang mga proyekto at programa na makakabenepisyo sa mga Pilipino. Kabilang sa tatalakayin ang tungkol sa healthcare at wastewater treatment and management.
We are slated to welcome the St. Petersburg delegation. I think there are about 23 or 25 of them coming from the St. Petersburg Government. The head of the institute and several doctors are also coming over to meet up with our doctors from Vicente Sotto and some private hospitals.
Kabilang din sa napag-usapan sa pagbisita ng delegado mula sa Cebu sa St. Petersburg ay ang posibilidad ng pagbubukas ng direktang flight. Mula sa PTV Cebu, Jesse Atienza para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.